So guys, nagpunta nga pala ako sa barangay namin para umattend ng hearing. Nirereklamo nga pala kasi ang isang kapitbahay namin dahil sa illegal na pag-aalaga niya ng pugo. Bawal nga pala yung sa lugar namin na isa nga palang residential area. Siya nga pala inirereklamo guys, si Janice. Yung lumaki nga pala sa farm, kaya nga raw pala siya natutong mag-alaga ng pugo. Kaso nga pala guys, pag tinatanong nga pala siya tungkol sa mga nangyari sa kanya sa farm, ang lagi niya nga palang sagot, eh hindi ko po maalala. Amnesia girl lang ang peg. Siya naman nga pala guys, ang barangay chairman namin, si Madam Che Clarissa. Katabi nga naman pala niya ang co-chair niya na si Kagawad Berwin. Marami nga pala silang tanong guys na hindi nasasagot ng malinaw ng inirereklamo. Di ko nga alam pala guys na kung dahil sa pagsisinungaling niya na yon o dahil nga pala sa kakaibang talent niya na parang napagsasabay niya na magbelat habang nagsasalita. At tinawag na nga pala ako guys para maging witness. Nakakakaba nga pala guys ang umupo sa witness stand. Guys, bago ko nga pala umpisahan tanungin, pasusumpain ka nga pala muna na magsasabi na totoo at pawang katotohanan lamang. Pero bakit nga pala ganon? May pasumpa-sumpa pa nga palang nalalaman pero ang dami naman palang nagsisinungaling. Sa bagay, sa pag-ibig nga pala guys, ganon din. May pasumpa-sumpa pa pero nanloloko rin. Kaya nagkakagulo. At eto na nga guys, tinanong nga pala ako ni Madam Chair kung ano nga pala ang nakita ko mga kaganapan sa pugo ng kapitbahay namin. At for the first time nga pala guys, maririnig nyo na nga pala ang testimonya ko. <clears throat> So ayun nga po pala po, Madam Chair. Hindi po ako lumaki sa farm pero na-realize ko na grabe palang perwisyo ang dulot ng pag-aalaga ng pugo. Maingay nga pala sila sa gabi at madumi sa kapaligiran. Nakaka-high blood din ang itlog ng pugo kapag nasobrahan.
O eh, anong gusto mong gawin sa pugo ng kapitbahay mo?
First of all, thank you for that wonderful first question, Madam Chair. Kung ako nga lang din po pala ang tatanungin, ay mas maigi pang alisin ang poultry ng mga pugo at ilipat na lang ulit sa farm. Nagagamit nga po pala kasing front ang poultry ng mga pugo para pagchismisan at pagmaritisan kami mga kapitbahay.
Paano naman yung mga nagnenegosyo ng pugo bilang street food?
Second of all, thank you for that wonderful second question, Kagawad Berwin. Sa palagay ko po, mas maigi pa ang huwag na natin tangkilikin ang mga naglalako ng pugo sa mga kalye. At mas maigi pa ang makita na lang natin sila sa mga Chinese food kagaya ng chop suey at quail egg soup. Yun nga lang po pala, Your Honor, and I thank you. At ayun nga pala guys, tapos na nga pala ang pagiging witness ko sa hearing. Balita ko nga pala guys, isususpindi na ang operasyon ni Janice at ipifreeze ang kanyang kayamanan at ari-arian. Marami nga pala ang natuwa sa nangyari guys at kinongratulate nga nila ako dahil sa kakaibang pagpapahayag ko. Nalinawan nga raw pala silang lahat. Payo ko lang nga pala sa mga umaattend ng hearing na ganito, kahit nga pala mainitan ng pagtatalo at balitaktakan guys, pilitin nyo nga pala na huwag makipag-away at maging kalma lang at maging laging sweet as Eva.